Hello guys! Magka-crabbing kami ng anak ko. Nandun siya sa sasakyan kasi medyo mainit pa. Ayan guys, oh. Maraming crab dito. At saka low tide lang. So, ang ganda ng ano. Ayan guys. Sana makahuli guys. Let's see. Di ba? Ayan, ayan. Titingin tayo guys. Tingin-tingin tayo. Kung makakahuli tayo. Paano ka nga ba makakahuli dito? Wait, wait lang guys. Tingin-tingin lang dyan. Ayan, may suso. Ay, may nakaano, oh. Ayan, madaming fish. Tas yun. Ayan, guys. Ganda, guys, oh. Ayan. Hello, guys. Nanghuhuli po kami ng ano, crab. Ayan, guys. May mga nahuli na kami. Ayan, si Pang. Ayan, guys. So, ang dami, guys, dito. Nakahuli na kami, guys, actually. Ang dami namin nahuli. Kaya lang, tignan natin si panganay kung kaya niyang ano, manghuli. Tuturuan ko siya, guys. Ako kasi nakahuli na eh. Ang dami ko na, guys, nahuli. Diyan sa gilid lang sila. Gumigilid. Ayan, ayan, nandito sa gilid. Pakatingin mo siya. Kita mo? Sige, ayan o, sa gilid mismo. Ayan o, sa ilalim. Sige, sandukan mo. Medyo, ito, ito, ito. Kailangan ko. Hawakan mo to. Ay, shit, umalis.
Grabe pala, sobrang ano.
Dapat sobrang mo ano eh. Stop mo muna yung video. Wait mo. <laughs> Ayan, dahan-dahan. Oh, dahan-dahan lang, dahan-dahan. Ta, ang laki niyan, ta. Yay! Nakuha niya, guys! <laughs> Ayan, tapa kita. <laughs> Wow! Ayan, guys. Oh, nakadalawa siya. Ang laki. Grabe, ang dami, guys.
Magsasawa kami niyan. Pakita ko guys yung mga nahuli namin. Grabe guys, ang dami namin nahuli. Wow, ayan guys oh. Saglit. Nakarami kami guys oh.
Ay, bumitaw.
Yee, ang dami namin nahuli, ang lalaki. Galing-galing ng anak ko, nakadalawa. Ayan, huli pa tayo guys ha. Tara. Ang dami, bilis, halika. Ito, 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 ito. Ito, quiet. Ito, ito, dahan-dahan ka. Ayun, ayun. Ito, doon na lang. Yun, yun, yun. Malaki yun, malaki yun. Ay, Santa, hindi niya naku. Ay, ito, ito. <laughs> Yes! <laughs> Nakadalawa ulit guys. Ayan, pakita. Ayan, yay!
May anak siya, ma. Hindi kawawa, pakawalan natin.
Ay, wag, hindi. Kapatid niya lang yan. Hindi niya anak yan. Asawa niya yan, tangi.
Ano?
Ito, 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 ito. Ayun, yun, yun.
Wala na.
Hindi mo makuha?
Iniisip ko kasi itong mga ito, baka makawala.
Eh, sayang. Nakarami kami guys. Hello guys. Ayan guys, yung mga nahuli namin guys, oh. Nakatakas sila kanina. Can you imagine? Kanina, ang laki nung isa guys. Napakawalan ko siya. Ayan. Ito, may malaki dito guys, oh. Ayan, yan yung mga huli namin. Diba? Ang dami kong huli, oh. Wow, laki nito, oh. Ang gusto ng mga bata, ginataan. So, yan, mga huli.